10 pamilya ang nawala ng tirahan sa sunog sa Parañaque City. Kahit nakalikas sa mga residente, may mga aso namang nasawi matapos matrap sa sunog. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Nabulabog ng malaking sunog ang mga residente sa Espiritu Compound, Barangay San Dionisio, Parañaque City kagabi. Mabilis na kumalat ang apoy sa mga bahay na gawa sa light materials. Pahirapan ang pag-apula sa sunog dahil sa makikipot na daan.
Masikip yung daan, pero buti nakapasok agad yung mga maliliit nating mga fire truck. Sila lang talaga nakapasok.
Tumagal na 3 oras bago naapula ang apoy. 8 bahay ang natupok at sa 10 pamilya naman ang nawalan ng tirahan. Wala namang napaulat na nasaktan. Pero sa kasamaang palad, may nasawing 4 na alagang aso. Tumambad ang wala ng buhay at sunog na katawan nila matapos ang sunog. Inaalam pa kung anong pinagmulan ng sunog. Pero ayon sa may-ari ng isang paupahan, may mga gumamit ng kandila sa lugar.
Wala po kaming kuryente dito. Mga kandila po siguro or yung mga decharge po na baterya. Naabutan ko na po na malaki na yung apoy.
Tinatayang nasa 375,000 pesos ang halaga ng mga ari-arian ang natupok. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.